Ayan, malalaking blue marlin. Ngayon mga idol, tatanungin natin kung mga magkano ang presyo ngayon ng ano, ng tuna. Wala pa tayong update sa presyo ngayon ng tuna, kung magkano. Yun, nakakakot na dun yung mga malalaking blue marlin. Pare Raps, ngayon lang dumating. Late na nga dumating, inulan pa. Tatanungin natin dito kay Kabady kung magkano ng presyo ngayon ng tuna. Kabady, magkano kaya ang presyo ngayon ng tuna?
Ewan ko lang.
Wala pa rin, wala pang ano, wala pang wala pa rin matanungan.
Hindi pa ako nagtanong.
Busy pa si Boss Mark eh.
Hindi na nga ako nakakapagtatanong ng presyo.
Hindi ako magtanong. <laughs> Yun yung isang malaki oh. Idol, ano, nakapag-upload ka na? Pag-upload ka?
Nagre-reels ako.
Nag-release.
Upload ka agad pati.
Pasok ng race oh. Oh, laki oh. Mag magkano kaya? Magkano kaya presyo ngayon?
Ay, yung yellow pin to, yellow, yellow pin to na ikuha na. two twenty yata kanina.
two twenty? Ah.
Nakalive ka?
Hindi, naka, naka-video lang. Yung mga tinatanong ko, wala pa rin daw sila update ay sa presyo na.
Wala pa yun.
Wala pa, wala pang update. Pero kanina, ah, mga two twenty sabi.
two twenty, oh.
Um, two twenty daw kanina ang presyo ng yellow pin tuna.
two twenty na.
Yun ay sa pasok lang, ano, sa bukod pa yun sa hindi pasok. Ayan mga idol, wala pa tayong mga tanungan, ma-confirm ng presyo sa ngayon. Baka nagbago yung presyo. Kanina kasi two twenty daw po yung presyo ng mga yellow pin tuna sa mga pasok. Ah, hindi pa rin nila sigurado kung magkano yung kanilang presyo ngayong araw. Maya maya siguro malalaman natin mga idol. Blue marlin, saka mga ano, mga yellow pin pa rin. two three eight.
Sila na pala, sila Idol Jerome Corpus, sila po yung nagsusukat ng mga isda. Ayan. Anigi, ani. Sila, ayan, sila Idol Jerome Corpus. Sila yung mga nagsusukat ng mga isda. Mga taga-Bipar. Ito oh. Grabe, isang banyerang lamarang. Dami oh. Malaki. Ito mga idol, mga blue marlin. Inipon na nila, nariayos na. Ah, mga tuna. Mga tanigi. Mga mahi-mahi. Mahi-mahi na marami. May padating pa eh. Ah, ayan po. Meron? Meron daw? Pulbuhan? Ayan ang ating abangan. Ha? Pahi. Pahi. Pahinga muna. Kailangan di tulog. Sabi, sabi nila may ano daw, may bulbuhan. Ah, sige, sige. Ayun pa, isang banyera pa oh. Dadalhin yan doon. Dadaan yan doon. Isang banyerang naglalakihan lamarang. Uy! Uy, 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 ay, ay. Ah.
Oh, yan. twenty na yun. Oh, eh, paano mo na lang yung timbang niya?
Malaki ng lamarang. Ito yung mga dinadala daw sa dulo mga idol. Inaabangan natin mga idol yung darating daw na dalawang bultuhan. Kaya doon daw magbababa ngayon dito. Ayan ang ating aabangan. O siguro ito na. Baka yan may, may bangkang parating eh. Ayan, may parating na bangka. Baka nandiyan dyan na yun. Baka ito na yung sinasabi ni Idol Gasuyo na dalawang bultuhan na magbababa. Ayan, tingnan natin. Tingnan tayo. Ayan, may padating pa idol. Ban. Padating. Oh.